Antay, antay. Ay. Thank you. Pantali na naman to ng tray mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng one hundred pesos. Alright mga kanoypi. Nagkarga tayo ng bakal. Tatlong piraso. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi. Nandito na naman tayo. I-update ko kayo sa aking mga alagang manok na inaalagaan na Dekalb White. So yan. Magpapakain na naman tayo sa kanila mga kanoypi. Bali, ang lalaki na ng itlog nila mga kanoypi. Yan o. Ganda. Ayan. So may itlog na naman doon. Kakaitlog lang yan mga kanoypi. Ayan. Halukain lang natin yung ano, yung mga pagkain nila para kainin na naman nila mga kanoypi. Bali dito nga pala sa ano, sa mga bago kong mga manok, ah, yung iba nangingitlog na sila ng ano, tiga apat mga kanoypi. Bali dito limang piraso to eh. Yung iba hindi pa kumpleto na ano, apat yung iniitlog nila sa isang araw. Pero dito banda rito mga kanoypi, apat na yung naha-harvest ko dyan. Dito kagabi tatlo lang yung nagitlog. Kulang pa. Saka yung sizes ng itlog nila mga kanoypi, yung iba malalaki na. Katulad nito, large na to mga kanoypi yung itlog na to. Dito, ayan, small. Meron yung iba, piwi pa lang mga kanoypi.
Ayan. Small din to. May nahaharvest pa rin ako dito na piwi. Ayan, piwi ito mga kanoypi. Mas maliit sa small to eh. So dito, ayan o. Kakaitlog lang nito. Mainit-init pa oh. Nasa medium size na yan. So dito, ito na yung pangalawang mga manok ko eh. Uh, transfer ko lang sila dyan. Dito sila galing. Kasi tigi-apat yung ano, kulungan nito. Yung manok sa isang kulungan, uh, medyo nasisikipan na sila. Kaya i-transfer ko dito yung tatlo mga kanoypi. Ayan. So dito, yan, apat. Ayan yung update sa aking mga alagang manok. May may daga na naman dito mga kanoypi. Kakalinis ko lang pala kahapon, kakatanggal ko lang sa kanilang mga ipot. Ayan. Pero mas maganda mga kanoypi, mabibilan natin sa susunod ng ano, ng liso. Katulad ng nakalagay dito, mas madaling mag ano, maglinis ng kanilang ipot. Dito kasi yero eh, may mga curve yung ano nakalagay diyan. Ayan. Sa susunod yan mga kanoypi, makakabili rin tayo ng ganyan liso para dito. Pinaplano ko nga i-concrete ko na lang, sisimintohin na lang dito sa ano, sa baba niya. Ayan. Dito. Kung hindi ako makakabili ng liso, yun na lang, uh, sisimintohin ko na lang dyan sa baba para hindi na huhukay ng ano, ng daga. Alright mga kanoypi. Yan o. Oh, may itlog na. So magbibigay na tayo ng ano, ng kanilang pagkain. Magpapalit ng kanilang inumin. Ayan, pakain na tayo mga kanoypi.
Bali, hindi tayo magbibigay ng ano ng vitamins ngayon mga kanoypi. Ah, uh, pure na tubig lang yung ibibigay ko. Kaya muna natin bumaba yung um, may vitamins dito sa loob ng pipe eh. Oh. Kaya mga kanoypi, lalagyan na natin yung tank ng ano, tubig nila. Bale, may nag-order sa akin na tatlong tray na itlog si Kuya Ber Kongpalan na nasa New York. At nag-order na naman si Auntie Marites Andes ng dalawang tray. Wala pa akong maibigay sa kanya kasi nga uh, unahin ko muna yung tatlong tray. Bali may naipon na ako dyan na dalawat kalahati mga kanoypi. So yung itlog nila ngayon, idadagdag na lang natin mamaya doon sa naipon ko dyan para bukas or mamaya may deliver na yung order sa akin na tatlong tray mga kanoypi, no?
Okay na mga kanoypi, nakapaglagay na tayo ng tubig ng ano, mga manok. Dito na lang sa unang kulungan yung lalagyan natin. Bali, kailangan natin dyan ng hose, yung faucet mga kanoypi, dahil hindi maano, hindi ko malagyan, mabuhusan yung tangke ng tubig nila kasi nataas. Hindi kakasya yung ano, pinanlalagay kong tabo. Ayan o. Malapit na sa may yero kasi, kaya hose yung kailangan natin dyan. Naglalagay na ako ng tubig dito mga kanoypi. Tapusin ko lang to, tapos ano, magpapalit din tayo ng tubig sa ano, mga decal brown. Ayos na mga kanoypi. Tapos na akong nagpakain at nagpalit ng inumin ng mga manok mga kanoypi. So, lagayin ko muna si Bibi Maika. Ayan, kasama ko siya. Hello. Oh. Hello, kanoypi. Hi, come on. Hi. Hello, kanoypi. Tawag mo si Mama. Mama, kamo. Mama, kamo.
Hello.
Hello, kamo. <laughs> Hello, kamo. Hi mo sila, hi. Hi. Ayan, antayin lang niya si mama niya mga kanoypi. Tapos lalabas na rin tayo. Bali, lumabas na rin ako kanina. Nakapasada na rin ako mga kanoypi. Natid ko na yung mga service ko dyan. Alright, no. Ayan mga kanoypi, palabas na naman tayo para mamasada. Tapos naman na yung trabaho natin dyan sa, ano, sa mga manok. Okay? Sana makarami na naman tayo. Bali, nabawasan na naman yung kinita ko ng ano, one fifty. Pinambili ko ng ulam namin pananghalian. <laughs> Ayan. So, sana makahabol ulit ng pasada. No? Samahan niyo na naman ako ngayong araw ng Huwebes sa Pamamasada Vlog, mga kanoypi.
Ito ba yan, boss? Saan tayo pupunta?
Doon po ulit.
Ah, balik. Oo.
Yeah, boss.
<laughs> Ay, may sasakyan kayo doon, boss.
Hindi, kuwan lang yan. Makina lang para sa diskisan.
Ah, dyan sa Kwan.
Ay, Jose.
Syo.
Oo.
Ay, Jose pala. Nasira pala, no?
Oo.
Jose.
Yep. Patulong, patulong, patulong. Tulong, guys.
Dito na.
Okay, kailan muna. Patulong lang mamaya sa pangutang ko.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Lugang kayo, madam. Ano nyo? Uy. Tena, iya kargaan. Iya kargaan.
Isang tubular lang tsaka isang agibat.
Ah, sige. Tatinga, tatinga. Gitna, gitna.
Tulong ka.
Okay, thank you. Tama ng Riverside, ante. Roadside.
Te, bangeran tayo.
Ayan, yan, yan. May buhangin dyan.
Papasok.
Yan, sa mahaba. Dito lang.
Ha? Ah, dyan.
Haba na lang dito.
Oo, sige.
Mahaba masyado. Kano?
Kano ba, te? <laughs> Hindi ko alam eh. <laughs> Kaya, te. Te, yan, te. Ay. Thank you.
Pantali na naman to ng tray mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng one hundred pesos. Alright mga kanoypi. Nagkarga tayo ng bakal. Tatlong piraso. Tara na, tara na. May number pa yan? Wala na.
Meron sir, ito.
Ah,
ten, zero ten R.
sige. Bili tayo ng sticker panibago. Ay. Ay, number ten tayo. <laughs> Kabit na lang natin doon. Kailangan na naman kasi yun mga kanoypi. Bagong taon, bagong sticker at bagong presidente kasi yung namumuno ngayon dito sa A G L. Kaya kailangan bumili ng ano, bagong sticker na ganyan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa uh, temple. Nandyan sa loob si Auntie Libby.
Nagsisakay ka nung ajay taga A T M. Nga may isa nga babae.
Tigarod ko antay, waratan.
O, apa nagpapapariya kita. Ay, awan mo, time one thousand, ay, one thousand, one hundred, ay, fifty la tama ti inteda.
At least ada.
On.
Uy nante, nabigat man ang
Ay, on kasi na.
Biyernes.
Thank you. Yes, gaya matatay. Yelo gaya mata. Mata, yelo.
Yeah.
Agpalitrato amang kiday, litrato na. Litrato tanga duwa tani. Di.
Yeah.
Pagkinawa ko.
Uy, nante. Ayan mga kanoypi. Natid na natin si Auntie Levy. Bukas ulit, sunduin na naman natin siya. Buti na lang mga kanoypi. Ah, tatlong bahay yung ano, yung service ko. Si Auntie Lisa at yung kanilang apo. Si Madam Luz at yung kanyang apo. Tapos Auntie Levy. Ayos. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Saan kaya to? S M, madam. Ayan, naibaba na natin mga kanoypi yung pasaheros. Nagbigay naman ng fifty pesos. Riz. Sige. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung apo ni Madam Luz. Alas kwatro na naman ng hapon. Pila tayo dito mga kanoypi sa paradahan. Boss. Da.
Nakita niyo vlog mo eh, kaya ka na. Naman tatay ko.
Naka-vlog ka na eh.
Ha?
Naka-vlog ka tata.
Ay, mm,
<laughs> Thank you, thank you. Sana wag umulan mga kanoypi.
Ay, dumatang lang tigan kaso. Adawa mo na pare.
Happy birthday, madam.
Ni Madam Divine, utay.
Ano, retire ng Divine Raimundo?
Kainyugan.
Kainyugan. Yung papasok. Dito. Okay, thank you. Ayan, balik ulit tayo ng ano, ng paradahan. singkwenta na naman yon mga kanoypi. Sir! Ayan, sunduin natin sila Auntie Lisa mga kanoypi. Tinawagan niya ako. Sayang din yun, sandaan din. Let's go!
Kaibigan niya kasi. Di wag mo sa rin ng
Yung bag niyo, kunin niyo.
Yung bag nyo, yung bag. <laughs>
Hello.
Bag ni Lok. Lok!
Diretso doon.
Oh, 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 oh. Thank you, Antay. Ayun, hindi ko rin to.
Mama, gato mo.
Thank you.
Thank you. Yan kan.
Bale, yan mga kanoypi. Nandun muna si Mia sa labas. At makikimiting pa tayo doon sa ano, sa E G L. Ayan, bumili na lang ako ng pritong ulam na manok panggabihan. twenty isa yung piraso nito. twenty pesos isa mga kanoypi yung manok. Ayan. Di na ako nakabalik ng bayan kasi traffic masyado. No. Alas sais yung meeting namin dyan sa, sa E G L eh. Kaya kailangan nating makimiting mga kanoypi. Kasi bago nga yung ano, yung presidente ng homeowners diyan sa E G L. Kanina nga bumili na ako ng ano, ng sticker na bago eh. No?